Magandang magandang umaga muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, si Bunso. Duyan-duyan muna sa umaga at wala namang gagawin ang buhay. Ayan po, pakita ko po sa inyo ang paligid ng Bunggahan Hotel. Ayan, kung gaano kalawak. Ayan po, oho. Uli ang ating bahay kubo. Yan mga kaibigan. Maaga po akong nagwalis sa paligid. Ayan, itutur ko po kayo sa aking mga winalisan. Ito po ang kagandahan dito. Yung uh, malawak na wawalisin o wawalisan kasi dito po tayo makaka-exercise. Ang sarap pong mag-ano, magwalis sa umaga. Ayan po yung dapungan na medyo malayo na po dito sa kubo. Ayan po ang ating winalisan. Ayan. Ganyan po kalawak ang winalisan natin ngayong umaga. At napakaganda naman pong tignan kapag malinis po ang uh, paligid. Ayan po. At uh, wala na po yung ating dapungan number two dito. Ayan oh. Yan, abo na lang ang natira. Yan, punong-puno po yan. Ganyan po kalawak yung dapungan dyan dati. Pero ngayon, okay na siya. At uh, winalisan ko na po siya ng maaga para hindi pa masyadong mainit. Ayan, mga kaibigan, ang ating uh, project tuwing umaga, magwalis. Ito yung isang dapungan. Yan na lang ang natitira. Pwede na siyang manatili dyan para mayroong pagsunugan ng mga dahon. Ayan, ang ganda po ng umaga ngayon. Maagang sumibol si Haring Araw. At yung mga dahon sa taas, walang gaanong mga dilaw. So, kung mayroong mang malalaglag, hindi kagaya ng dati na madaming naimbak dyan sa baba. Yan mga kaibigan, ang buhay sa isla, masayang tunay. Nai-enjoy ko po talaga ang aking bakasyon dito dahil nakakagalaw po ako ng maayos at malawak po ang gagalawan. Kaya po maganda po sa katawan natin. Ayan yung mga sambong. Araw-araw po ay naglalaga ako ng sambong. Yan naman ang kakao. Ito po yung gate. Yan po, papasok dito.
Yan mga kaibigan, ang ating uh, ginawa, yung ating activity ngayong umaga. Yan po, may ilang dahon na namang na laglag. Ayan po, malawak, malinis. O di po ba, ang saya-saya. Ang saya po ng buhay pag ganito na maano, malinis. Kahit malawak yung kapaligiran, basta malinis, masaya po yan ang ating pakiramdam. Tapos mamayang hapon, sisigaan ko po yung mga dahon-dahon, patuyuin muna natin. Para sa ganon, mamayang hapon yung mga lamok ay uh, umano, lumayas. Ayan, magkakape muna kami uli ni Bunso. Nakapaglaba na naman ako uli. Ayan mga kaibigan, ayusin ko nga itong aking uh, nilabhan. Ipagpag natin. Maaga po kaming gumising ni Bunso at maaga po kaming naglaba habang si Bunso ay nagluluto ng aming almusal. Ayan mga kaibigan. At uh, hanggang doon, oh. Ito pong paligid ng kubo, malinis po yan. Hanggang doon. Hanggang sa loob po ng kubo, nilinis din namin yan kahapon. Magandang magandang umaga po sa mga bagong gising. Ayan, nandito pa rin po ang fish pond at parang may mga ibon kanina. Pero nagsilipad na dahil tanghali na. Alam niyo po, paggabi dyan po umuwi yung tagak, yung puting ibon, tulabong, pag tinawag sa mga Sibuyanon. Ayan po ang buhay-buhay dito sa isla. Ayan mga kaibigan, isa pong magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes Santo, ingat po tayo. Kung kinakailangan po nga manatili na lang sa loob ng bahay, ay manatili na lang po tayo kasi alam niyo naman po ang panahon ngayon. Kahit man kasabihan ng mga matatanda pa ang mga kasabihan na yon, eh, maniwala po tayo. Mas maganda na po yung nag-iingat, di po ba? Kaya kung hindi naman importante ang lakad, ay wag na munang umalis, lalo yung mga nagmumotor, nagda-drive. Kahapon po ay uh, may aksidente rin dito, doon po sa area ng aming uh, lupa doon sa Canlapia. Nagmumotor lang na matanda ay uh, nahulugan pa ng isang sakong uh, feeds yata yun mula sa bubong ng jeep. Parang iniwasan yata yung aso ng uh, driver ng jeep at uh, siguro ay medyo tumagilid ng konti yung uh, Kanyang jeep. Sakto naman doon sa matanda na nahulugan po isang sako at bigla pong may dumaang uh, ambulance. Sabi ko, aba, may emergency yata dadalhin sa Maynila. Yun pala ay kinuha yung uh, matanda na nahulugan ng isang sakong uh, feeds. Ay, naku mga kaibigan, ang aksidente po talaga ay aksidente. Kaya wag na po tayong lumabas. Sa loob na lang po tayo ng bahay at magmuni-muni, uh, magnilay-nilay at magpasalamat sa Diyos, manalangin at magbasa na lamang ng salita ng Diyos. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking uh, video. Ayan ang aming mga alyados ni Bunso, yung mga makukulit na aso na madaling araw pa lang eh, talagang manggugulo na at manggigising na. Yan po oh. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking video. Ingat po tayong lahat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.